Ay, magtatanong lang po. Saan po dito yung may mga tindang lubid?
Lubid. Doon po sa itong kantong ayan, yung may ano yan, doon sa dulo.
Ah, duluhan po.
Oo. Ito lang, itong kantong are.
Opo.
May mga ukayan, makikita mo. Nandun na ang lubid ah. Ari, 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 papakaroon.
Diretso. Dito po sa may riles?
Baka nakadaan ka na eh.
Dito po sa may riles?
Oo. May dikit may karihan na makikita kang kainan.
Opo.
Banda ron lang na kaunti. Ang talian.
Pwede ho dumaan dito sa may...
Kung nakamotor ka naman, baka pwede.
Salamat ah. Ano pong palatandaan doon?
Bibili ka lang. Kung gusto mo, ihaguin mo muna din eh.
Ano pong palatandaan doon?
Lakad ka na lang, ha?
Ano pong palatandaan doon?
Na.
Mga palatandaan po doon.
Oh, mga palatandaan doon.
Oo.
Basta ukayan lang.
O kaya no.
Katabi ng ukayan.
Salamat ah.
Oo. Basta, kung gusto mo, iwanan mo muna ang motor, maglakad ka na lang.
Dadaling ko na lang po. Oo. Salamat ah.
Ako naman nandun, hindi naman ako naalis.
Apa. Ukayan, ukayan. Ano yung ukayan eh? Ayun naman. Kaya mo pala hindi ko makita. Boss, paalis na kaya? Ngayon ka-farmer ay alas 10 na ng umaga. Hindi lang tayo loob din eh. Hindi lang pala yun sa may tabi-tabi ng riles. Ayan. Kaya hindi ko makita. Gawa ng andaan nandun pa. Tapos anong kabilang daan nandun eh. Para napapagitnaan pala to. Dapat pala pagpasok ng munisipyo ng Candelaria, kakaliwa pa rito.
Boss, magkano ang
Saan nyo gagamitin, sir?
ganito ninyo?
Di sa size ang metro. Uy! Saan nyo gagamitin ko yun? Kung sakali po.
Sa baka po.
Sa baka ha? Anong baka nyo ha? Turo ho, inahin.
Magkano po isang ano? Isang rolyo?
Taga saan ho kayo?
Taga Sariaya.
Saan sa Sariaya?
Kaya ni Sir Junjun.
Oh!
Ah, kaya nagturo sa akin sa inyo eh.
Tagalutokan ako eh.
Ah, tagal ito nga.
Saan kayo sa Lutukan?
<laughs> Sa may Malabag.
Opo. Wala. Kabalye.
Hindi, Flores.
Flores ka. Ah, pare, Flores ang asawa ko eh.
Ang asawa niya yun nung
Highlander.
Meron pala oh, mga 22.
Talaga nyo lang.
Ang tigas.
Dalawa lang.
Ito, katamtaman niya.
Parang hindi malaki yan. Pare.
22. Tsaka 20 ang kailangan natin. Mga ganun rin. Tsaka yun. Tatanong lang tayo ng presyo at kilala na naman ako. Nakapagpakilala na ako.
Eh, tawag ka na rin.
Saan ba't di ka sa kanya nakabili? Aba.
Ha?
Ba't di ka sa kanya nakabili? May stock siya eh.
Ay, dito ako tinuro eh, sa inyo.
Eh, parang nga, direct pa. Customer ka niya?
Nakabili ako ng baka sa kanya.
Oo nga.
Nung nakaraan ko pare hanap eh, hindi ko naman makita. Nakatago pala.
Lipat.
Dati ako nandun sa may release.
Oo. Sabi niya release daw eh.
Nakalipat.
Ha? Palipat. Malis yan doon.
Original. Original.
Sana mga gana rin ninyo.
580.
Ano ba?
Ay, nakabili na ako nung nakaraan.
Pambinta mo, panggamit nga din ng lubid.
Pinambebenta ko rin oh.
Oo.
Parehas, panggamit pambenta.
Ah.
Doon ako nabili ng baka kay ano?
Ah, pare, nakabili.
Baka pa.
Kaya naman de.
Saan ka nakabili?
Doon sa Tiramonde, sa may Santo Cristo.
Quality rin doon.
Masbate.
Bate, okay, na nabigtay. Kalahati kong alaga, baka nasa 120, nabigtay.
Oo.
<laughs> Nagit lang sa mga nanarikan ng dahilay, tumakbo. Nung umaga, patay. May nakaulit na nananarikan, eh, nalintihan.
Di malaki na, malaking baka na.
Bata pa, eh, kaya la, eh, malahay.
Hmm.
Oh, sigat ng kataas ko, eh.
75.
Nung pa sisingkabin ko yun ng mga 3 taon, oh, nadali.
Salamat po palagi ha.
Kaya ang puhunan. Kalahati ang wala.
Wala. Ang maliit pa yun kaganito.
Eh di wala pang karne yun.
Pambili ay.
Puro lamad lang yun.
Eh, kuha, naka 300 kilo.
Ba?
<laughs> Sabi ka bata pa.
Ba malaki na rin.
Oo, sabi nga ng mga taga ron eh, kuya nakatuloy pa malaking bahay, baka yan dyan sa Banahaw.
Sana masakto.
Matabang baka.
<laughs> Yang kuwang galing Calatagan.
Ay kaya pala naman malaki.
Oo, talagang ang paa lalaki. Naku, nung pala'y kaya gusto kong malalaking paa pala'y panlaga.
<laughs>
<laughs> Pagkakabatang baka.
Pambulalo pala.
Oo, walang ang laki. Tuwang-tuwa eh. Ganda pa ng puwit. Kitang pugo.
Wala kayong kalaban-laban doon.
Wala. Ang nakaulit namin na narikan daw, itakot na sa ako ng flashlight. Tumakbo.
Di bale kung ano eh. Talagang
Wala. Tatay.
tinirang kaso lang.
Oo. Napupurga ko lahat, kabata pa nga. Ang ganda ng bakang ngayon. Ako tinatamad na mag-alaga ulit pagkagayon nagkakagayo.
Okay, pwedeng mabawi naman ako pare.
May baka pa kayo.
So, makikita sa mga 170.
Wala na, tinatamad.
Tinamad na.
<laughs> Ang laki, putang ina. Sabi ko, walang nangyari 2 taon pa. 2 taon
Malalaki
170 times
pa nga aking tatagal doon.
sa dyan baka doon kaso nga lang mataas ang kapital.
Ay, 20 metro ang tali nun ay doon.
Ah, di ano.
Ay, gumit na siguro salida-salida. Ay, dahilig. 20 metro ang tali nun.
Eh, sabihin na tali nasa liig.
Nasa malapatag, eh, may tinakbong naabot na dahilig.
Eh, nasa liig hong tali. Walang mortigon.
Wala. Ala, di ko may murti lalo na yung alinsanay.
Ah.
Itong kalaki. Kagagay ng tali, putol eh.
Ah.
Sayang no. Oh, tinatamad mag-alaga pagkagay ng
Diyan kayo.
ganda.
Meron, meron, meron na. Sige, di ako, di ako.
Dili kayo. Dili kayo sa loob. Opo kayo daw.
<clears throat> Kano kaya ganyan kaliit?
Gayon din niya.
Pareho sa presyo?
Oo.
Ba?
Doon ako sa malaki.
Ang huli na ko po sa inyo magkano?
Oo.
Kaya pag gagamitin maliit, ang ganda maliit.
Pangumpay lang yan.
Oo.
Pare pangkahoy, pangkumpay.
518 ha. Nasa inyo ngayon ay 6. Dos dos.
Hindi pala maganda eh.
1, 2, 3, 4.
580. Hindi na sa limandaan.
Taga sa taga.
Pero ya, hindi, salito ko na.
Ano pa ka?
Ay, pabilang ako na rin.
Ang tatanong ng lubid.
Luto ka.
Kuha ka na rin.
Mabigat pa rin sa.
20 kuya, tsaka 22. Ang aking kailangan.
Ang iyong kukunin.
Tag isa. Sa iyo daw ako pumunta eh. Sa akin tinuro eh.
Ayun pare, ibibigay ko sa iyo yung isang iyan dahil wala pa naman ako stock na lubid. Pero ako magkaka-stock ng lubid pagka hindi pala 7, 8. Pero kahit ako ay sige.
Hindi naman ako malakas masyado pa sa ano.
Ayos lang.
Ayos lang kahit.
238. Ano number 24 ha?
Iba na rin talian din nila eh. Ang nagbigti sa baka. Eh, pag mura, abi ng hukmasabay.
Malaki ho yan, lubid niya.
Oo, ala. Hindi ko muna na lagot. Ay, bagaw.
Naikaman niyo pa yan? Naikaman niyo pa yan ganyan? Ah, tigas niyan.
Pakatigas. 250, yung isa ay 35.
Ano na?
35, tsaka 150. Oh, 100, tsaka 150.
Gaan.
Okay, bibili ng gulok.
Okay na yan, 250, no?
Pagka din mo papagaya.
Tama.
Ilagay mo na second ball din eh.
Subuan na.
Dahil kuha na. Kuha na yan, oh.
Hindi tatalab pag malaki ang subo. Pag maliit, kayo na kayo niyo.
Di lang yun.
Oo.
First and second.
Kaya timot nadala kung may subo.
Ah, sige ha. Sige, salamat.
Pag hindi natalab.
May subo, malaki. Hanggang saan tatalab yan at ng subo niya.
Ano yan, subo?
Oo. Yung iba hindi marunong. Ako, nung maalaman ko yung palagay, oh, hindi kainin ng kuhan.
Hindi.
Kapwa bakal.
Hindi.
Maganda yan, magaan ka sarili.
Meron pa ako sa bahay eh. Pagka nasira na ng tatay, tatay ko magaling sumira ng gano'n rin.
Ang dami ko ng kinalabanan gayaan. Ano ba? Halos sa amin lahat ay. Taklob ng daram, kaya matibay.
May binigay naman yata siya yung presyo eh.
Oo.
May binigay.
Oo.
Nasaan? Yan.
Sinabi lang sa akin,
Magkano daw 20 sa bigay sa'yo?
21,
Ang
22, 21 daw, 22.
hindi ito. 2 plus yun.
Magkano?
2 plus yun.
Ah,
Tapos naibigay ko sa kanya ng ano. Alam niya yun.
Kano yung kasang Bernay?
ang
Ano na?
20 daw ay parang wala pang 2,000 eh.
Ano? Wala pa.
Yan. 1.8 ata ang 20.
Hindi, 1950 boss.
1,950.
Yung kasi depende sa kanya. Pagka halimbawa nga ako magdadala, yung tawag dito, medyo kahit na namang ano, gayon talaga ang tunay na presyo. Parang yung original ay 150.
Ah.
Alam mo yung tindahan ni Belisilio?
Ano pong tinda doon?
Yung tindahan ng Pits, doon sa may ano, may Samantha, tindahan.
Di na sa may sambat?
Hindi, doon pa sa may lipang na bago sumapit ng high school.
Ah, di na sa may kanan?
Saan ang pasok doon sa inyo?
Imboy, ilang metro yan gayan? Bawas na yan ah.
Pero may nakalagay po dyan, oh. Ayun kanina, sa 170 ha. Kukinuwenta. Pero sa paninda ko din naman po ibinigay. Dito po yung binta ko 16. Sa kinuwenta ko lang po sa 14. Hindi po tayo nag-ano ng maling ano.
Ng baka.
Papatong na lang. Wala na.
Wow.
Ah, sarado na.
Pang aray sa pangilong ko ginagamit.
Oo nga, kaganda niya.
Pangilong.
Kaya ganda na tayo.
Aray na ganyan yung lista.
Magkano ba?
43 ang alagay. 4330.
40 na lang. Pangalan niyo?
Jimwell.
Pwede ko kunin number mo?
09.
Ay, 24?
Ayun o, malambot na.
Hindi, yung matigas-tigas nga maganda at hindi na pulupot.
Ah, di ah.
Ayun na, matigas. Yung kabila.
Ilan ko sa inyo?
Oo, yun na.
Ah.
Ako'y babalikat, ako'y maghanap lang ng sampalok na masim.
Sige ba?
Ba?
<laughs>
Eh, yung papel.
One love it!
Ayun na, itatali.
Bravo.
Ano na lang ako kaya? May tali ako din ng ano eh.
Sige, bago pa ho yan.
Nababanat.
Bago pa ho yan. Pero yung pang ano lang eh. Wow. Okay. Ayos na. Yung bahay ko yung nandun sa may ano? Basketball court. Totoo ka.
Ah.
Yung pinagliligahan.
Ah.
Yun lang, doon lang. Sa mga mutas.
Ah, doon lang.
Para kung sakaling ano, eh, ano lang. Save mo naman.
Kapit na.
Para kung sakaling, bukod sa numero 20, nakuha ko pa na mas maliit, hindi.
Ano ba?
Mas maliit, nakuha ko pa bukod sa numero 20, 18, 16, kung tumbaha kayo, hindi.
Hindi na. 20 lang. Parang rin maliit pa nga rin sa 20 na.
Pero yun na.
Shoot, shoot. <laughs>
20, may tag yan.
Ano tag na pala.
0961.
Ay pala, binigay na sa akin.
Ah,
Yeah.
yun na.
Binigay. <laughs> Kakanina nag-reply.
Sabit pa nga, ulo.
Nagaya niyo pangalan. I-save ko din sa number.
Yang ano, titan.
Tita na.
Ah.
Ah. Salamat ah.
Ah. Bali, ang kinuha Si Kuya Boss na kilala ko na yung
Central. Prep.
One eternity later.
Sabihin ko lang sa inyo, ang presyo nito ay halos parehas lang naman na nasa online, pero itong lubid na to ay mas maganda, mas matibay ito. 22 at saka number 20 yung aking binili. Ayan. Ito ay may bawas na, kaya bawas na rin yung presyo ng binayaran ko. Pagdating sa mortigon, mas maganda itong gawing mortigon dahil ito ay madulas. Hindi siya masakit sa balat ng baka. Kaya ito yung hinanap ko. Pero yung mga lubid naman sa online, okay din yan gamitin. Pero mas maganda yun na pantali na lang. Pag mga pang mortigon, ito mas maganda. Ito nga lang ay medyo mahirap gawing mortigon dahil buhaghag yung hibla nito pagka natanggal. Yung sa online ay buo. Pag inyong tinanggal yung mga hibla, hindi masyado sumasabog. Ito sumasabog yung hibla nito. Pero pagdating sa quality, mas quality ito. So location nun, Candelaria Quezon Public Market. Candelaria Public Market. Malapit sa Riles. Si Sir John John din naman na nagsabi sa akin ng location noon. Kaya nalaman ko kung saang lugar. So kung hanap kayo ng lubid, yun, puntahan nyo lang yung location. At kung gusto nyo malaman yung contact number, pwede kong ibigay sa inyo yung contact number nung may-ari ng tindahan. Sir Tantan daw. Titan ang pangalan. Titan ang pangalan nung may-ari ng tindahan. Lubid wari, lubid. <laughs> Pauwi muna. Iuwi ho muna. Yan. So at least ay makatulong sa inyo. Makita nyo ang mga binibilhan ko ng gamit. Para makales din kayo. Makaka-discount kayo ng malaki. Bilihan ng lubid, bilihan ng baka. Kunay-konekta lang naman yan eh. Paikot-ikot lang, konektado lang tayo sa isa't isa. Ako naman, ay di ako ang bilihan ng pantusok. Bilihan ng pantusok, bilihan ng pangilong, bilihan ng mortigon. Siyempre pag mura yung aking kapital, mura, mura din ang benta ko. Hindi tayo magbebenta ng mahal. Para tulong na rin sa iba. Hanggang dito na lamang muna ulit at update po ulit ako sa susunod na mga araw. Basta ako may bakanting oras. And happy farming po at God bless po sa ating lahat. Ingat po kayo at salamat po.